Meron ding martsa kontra, kontra korupsyon, lalo na dyan sa probinsya ng Albay. Nilahukan po ito ng libu-libong individual at uh, panawagan nila yung hustisya sa mga ninakaw sa kaban ng bayan. Alamin natin ang uh, update ng Bombo Radyo Legazpi.
Libo-libong individual sa lalawigan ng Albay ang nakiisa sa pagmarcha at protesta kasabay ng kaarawan ni Andres Bonifacio upang kondenahin ang malawakang korupsyon sa mga infrastructure projects ng gobyerno. Ayon kay Albay Movement Against Corruption spokesperson Tet Riofante sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na tulad ng pakikipaglaban ni Bonifacio para sa kalayaan ng Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol ay nais din nilang makibaka upang makamit ang hustisya para sa mga Pilipinong biktima ng korupsyon. Punto niya na kahit hindi pa lumilitaw ang rehiyon ng Bicol sa isyu ng korupsyon ngayon, dapat umanong tandaan ng publiko na ang umano'y tinuturong utak ng mga ghost flood control project ay isang Bicolano. Mayroon din silang mga medical team na nakastandby upang agad na tumulong sa mga nangangailangan ng medical na atensyon, lalo na ngayon na pabago-bago ang panahon. Nagnanais din silang hindi na masundan ang Trillion Peso March na isinasagawa ngayon sa iba't ibang panig ng bansa, kung kaya't dapat na may managot na umano sa mga sangkot sa korupsyon, ibalik ang mga ninakaw na pondo at ibigay ang hustisya para sa mga Pilipino. Naniniwala rin si Riofante na dapat makiisa ang lahat sa paghingi ng accountability at transparency sa gobyerno, habang pinasalamatan niya naman ang media sa pagbalita sa kasalukuyang isyu na siyang gumising sa diwa ng mga Pilipino.
O kung ma-resolve ka agad, sana pwede huli na, ano? Kasi nakakapagod eh. Dito naman ako, pumuti na yung buhok natin dito. So, ah, hindi po namin bibitawan hanggang kumakuha natin yung ating gusto na panagutin yung lahat ng sangkot dito. Tapos, ah, ikulong. Sumabay na po tayo at ah, lakasan po natin yung ating suporta para dito. Lahat po ng mga media people, maraming salamat po sa inyong ano yan, patuloy na pag-cover, no, ng mga issues natin. Ah, in fact, ito po yung isa pa sa pinakamalaking ah, kontribusyon kung sa, kaya po ay kumalat at saka tumaas ang awareness ng mga mamamayan.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.